Kakapasok pa lang ng April at pagkatapos ng ilang class suspensions, ngayon lang ulit kami nagkita-kita ng mga classmates ko. Kumusta? Ako si Ace Cameron and welcome sa kauna-unahang A Day in My Life video ko. Hindi ko pa nasusubukan gumawa ng ganitong klaseng video noon pero I thought, why not, diba? Sobrang daming nangyayari sa buhay ko lately tapos napaisip ako, ang ikli lang ng buhay. Sayang naman kung hindi ko ma-document yung journey ko, kahit yung mga pangkaraniwang araw lang. Grabe, talagang napakainit ngayong araw. Parang tumatarak sa balat ang sikat. 9:45 pa nga lang nung umalis ako sa bahay. Anyway, today isi-share ko sa inyo kung ano ba talaga ang typical day ko sa campus. From morning classes hanggang sa mga ganitong moments with my classmates. Grabe ang kupalan namin everyday. Ito talaga yung nagpapasaya sa college life ko. Pero syempre, hindi lahat good vibes. Kaya tignan nyo tong mga blockmates ko na aligaga sa deadlines. Lahat nga kami napupuyat na dahil sa requirements. First time ko to pero gusto ko kayong i-challenge. Tumayo ka na rin dyan at gumawa ng pagbabago sa sarili mo. Document your life kahit feeling mo walang patutunguhan. Kasi sa huli, yung mga simpleng araw na to, yung mga tawanan at stress, yan ang bubuo sa ating journey.